Good morning, everyone. Nagluto ako ng breakfast.
Hindi na siya, matagal na siyang ano, hindi nag, ano sa Facebook. Ewan ko lang kung nagawa siya ng bagong account. Pero parang hindi naman.
Nandito kasi si sister.
Yes, kausap namin ang aming pinsan.
Nagluto ako ng sinangag.
Hindi, nag-vlog si ante.
Tapos itlog and then,
Oh. Ito yung pinsan namin.
yan.
Oh.
Merong eggplant.
<laughs>
Pritong eggplant.
Ayun ang vlog ni ante, oh.
May pupuntahan kasi kami mamaya. Gabi.
Oh, nakita mo na. Sige, palubat na ako. Mag-charge muna ako. Sige, ingat ka dyan. Bye!
Bye! Ingat ka, insan. Sana makarating ka dito.
Sana next year. Wala na, palapit na yan.
Wala na. Sige.
Sige, bye-bye!
Bye-bye. Kausap kasi namin yung aming pinsan na nasa Pinas ngayon. Napa-comment kasi siya dun sa post sa aming Facebook page. So, ayan. Ang oras dito ay mag-alas 9 ng umaga. At nagluluto ako ng aming breakfast. Sinangag, tsaka yung itlog. Eggplant, ganun.
Hindi pa ako nakakapag-live dito.
Try mo nga. Kasi 1,000 na lang rin sa ng ano mo.
Ano ba yun?
1,000 na? Dati konti lang yun eh.
Gawa ng ito ba sa mga language?
Ah, grabe. Tapos mamaya, pagkatapos namin kumain, manguha kami ng apple.
Buhok ko, buhok.
Dadalhin ng kapatid ko sa work nila sa Monday, pag-uwi niya bukas. Bukas pa kasi yung uwi niya eh. So, yan. Dadalhin niya yun. Ayan. Malapit na maluto yung aking sinangag. Nagla-live si sister sa kanyang TikTok. Tapos meron ako dito ano, yung bake. Pandesal. Hiniwa ko yung pandesal. Ayan oh. Tapos may dala yung kapatid ko na bakings kahapon. Gawa nila sa kanyang trabaho. Ayan oh. Korvapuusti. Tapos ito. Anong tawag dito, Beth?
Ano lang, boy, silma pula.
Voice Silmapula.
Boy, silma pula.
Yun kasi yung tawag sa Finnish. Hindi ko alam kung anong tawag sa English. Ito yung aming breakfast. Marami kaming breakfast. Fully loaded ang aming breakfast for today's video.
Ano ba to?
So, ayan. Makalart. Pero okay lang yan. Ganun talaga ang buhay.
Me?
Ay, kailangan pala ng ano, ng kung kailan ka pinanganak.
Laban lang. Oo, pero kahit hindi naman yata ano.
Ha?
Kahit hindi mo... Oh, ganyan kasi dati, bes. Pag magla-live, first time mo.
Ah, baka ano,
First time mo ba yan? Pero kahit siguro hindi mo talaga ano.
hindi nga napunta pag hindi ano.
Ayan na. Ayan na.
<clears throat> Ay, may ano.
Tinatanong kasi. So, ayan. Luto na po ang ating sinangag. Papakita ko sa inyo ang aking nilutong sinangag. Ayan, oh. Maraming bawang. And then, itong itlog. Eggplant. Tapos fishball. Tapos meatballs.
Ano to? Kailangan nilagay ang ano?
Ayan.
Ang korte?
Ha? Ano? At parang nilagay ko yata yung aking dati. So, papakita ko sa inyo ang labas. Medyo makulimlim ngayon. Pero may araw naman siya. Pakita ko sa inyo. Ayan, parang uulan pa ata. Ang dami na namang laglag. Pero mangunguha kami mamaya dyan. May araw naman kaunti. So, ayan. Yan yung labas. Pasok na tayo kasi medyo malamig sa labas. Maya-maya kakain na kami. So, ayan. Yan yung aking mukha. Walang hilamos, walang mumog. All natural. Charis. May dalang alamang si mother. Gawa daw niya. So, ito yung sausawan namin. So, ayan. So, ito yung tinapay. Kasi nagkakit kami. Breakfast part. Siya. Ito. Ayan. Kape.
Tapos lagyan ko ng konting bye-bye. Mas oh.
Hmm?
Nirevise ko yan.
Ano lagyan mo na?
Mantika. Para hindi siya mabuo na
Ano luto mo ulit?
Tapos, mamamawa tayo ng ano. Okay. Okay.
Very Pinoy ang ano, breakfast.
Atake.
Very Pinoy ang atake.
So, ko lagay. Ito na natin. Kaya
Very Pinoy ang atake. May fried rice, ano tawag dito? Talong, prinitong itlog, may ano pa, may Shanghai, and fishball.
Lord.
Homemade fishball.
Bye-bye.
And there's ang tinapay. Ano to siya? Yung parang walang ano.
Pandesal. Hindi ba ako
And pandesal sa umaga. Kain tayo, guys.
Kain tayo! Ang almusal. Kain din kayo dyan. Baka magutom kayo.
Hindi.
Mas mura to sa ano dito.
Ganyan din ito, di ba? Yung bote sana bibilin ko, tapos nakita ko si mama may ganito na binili. Sabi ko, nakita mo? Kasi parang hindi mo basa. Tsaka parang sumura ko siya.
Dalawa na yun eh. Sarap na. Malambot yung box na tinapay. Sarap tumatigon. Try lang.
Nasobrahan ng tao.
Alam ko ano sobrang siya guys, sa kakaganyan ko. Dapat pag lumaki na siya, dapat ganunin lang ko. Yung parang i-fold lang siya ng konti. Huwag yung parang i-press ng sobrang press. Yung alam ko na.
Ano nilagay mo na ano ito? Crumbs.
Breakfast.
Ano dito? Ano dito?
Kaya, nagkape siya. Kaya pala pandesal sa atin, dapat pag binili mo siya, kainin agad.
Just minute.
Pero kinakain mo talaga agad eh. Ubus agad niya. Kaya yan. Masarap pag maraming bawang. Masarap pag maraming bawang.
Kainit sa Pinas, no? Ano ka?
Ha?
Kainit.
Init talaga. Kaya sinamaan na naman pakiramdam. Akong himatayin mo. Tulog ko, pagdating.
Saan ba kainit?
Sobra ka sa mga pakiramdam. Buti si mama lang may dalang kuan. Yung pangganon. Nakarating pa rin sa bahay nang hindi sumusuka.
Nakagawa niyo ano? Alam mo.
Madaling maubos yan. Kasi, kung walang unang tao, yan, nakakatagal kasi yan ang ilang araw.
Magkano ba tayo, mama? 10.
Ano ka pang 15? 15 na to, 20.
Okay na din. Ano sa mama?
Doon, lagi na ano sila, yung sa tubig. Mga tao. Nga talaga.
Ano sa business mo?
Kasi kung yung sinabi, doon din nabili.
Ay, huli, Joe, dito mo kasi ano. So, hi! Nandito kami ngayon sa aming backyard. Kung mapapansin nyo, yung aming apple tree. At may dala kaming balde. Tag-isa kami ng balde. Kasi kung mag-harvest kami ng apple. Kasi sayang kasi sila, nagkalaglagan lang. So, ayan. Para mapakinabangan naman. Bakla na. Teka lang. Pwede pa to kasi ano lang, bago lang. Ang dami naman. O, pwede to ha? <laughs> Pwede yan. Bago ano pa lang. Bago lang lang. Tanggalin na lang. Hugasan muna. Bago.
Ito best mga ganito. Okay.
Pwede na yan, guys, kasi ano na yan. Lahat ng mga ito. Yan.
Ang bango. Bango.
Hindi mo na malaman, wag na ano eh. Dapat talaga may ano. Pag alam mo na ano. Mabulok na ba yan? Pwede lang. Bagong laglag. Dapat may hagdan eh. Hindi, ganyan na lang. Ano, nang ganyan. Dapat ilipat natin ang upuan. So, ayan. Lipat muna namin ang upuan. Para makita talaga. Yan. Dito. Korea ang paulo. Ay! Hindi, kami kami yan.
Dapat ano, mainit ka dapat.
Wala kami. Diba? Oh.
Ano, panguha ko, kaya mo.
Wait lang. Tama na. Sige, oh, di ba? Ay, ako naman.
Ano ba kayo dito ano yung tubo?
Ang tubo.
Piso. Piso na. Pwede na. Ay, tapos, nakain ng kuan.
Oh, diba? Ito. Ito may harapan. Paano muna?
Ay, bulok.
Para malaman natin. Uy!
Si Orchid.
Nakakakit!
Sayang.
Bangun na, bes. Hindi ko lang makita.
Naano kasi ako baka madamage ng kuan.
Hindi ah.
Wala ka bang net na yung madadamage ko?
Ano mag-damage? Puputulin na nga ni Yoyo.
Hindi, ang
Ah, ang ano? Di yan. Hindi pa yan. Lapit natin. Nangangalahati na yung isang timba.
ito madami.
Mga ka-apples. <laughs> Mga ka-apples. Mga ka-apples. Kunin ko yung ano. Wala na kami mga...
Yung ano kaya kahit ganito, oh.
Wala nga. Wala nga.
Pag pumatak siya sa kahoy, o buak.
Tanggap na nila yan.
Hindi, pag nasa sa ano, nabibiak siya.
Tanggap na nila yan. Sabi na, biyak lang. Diba? Kailangan na mulot ng ano.
Kasi magyamit ng hagdan.
Maliit lang kasi hindi.
Hindi na pala ito abot.
Maliit lang to.
Puputulin, di ba ito niyo?
Oo.
Ay, dito ko pala hibirahin kasi pag kasi nasa na susugat ng kuan.
Magsulay yung bata.
May mga hinagdan ng ibon.
Tanda ko yun, ha? Tanda ko yan. Ito yun. Tanda ko. So, ayan. Papakita ko sa inyo yung aming napanguha. Walang pansambot, kaya yan na lang. Yan na. Baka maludog.
Ay, tapos, patok.
Ito. Masasabi siya. Oo nga.
Yo, masugat na pag nasasapon sa kuan.
Ito na, oh. Tambak. Meron pa dun sa kabila. So, yun. Mamaya na lang ulit. Tatapusin muna namin ang aming pangunguha dito. Bye. Mamaya na lang ha.
Bye-bye!
Bye-bye.